Magandang magandang araw ho sa inyong lahat. Ako po si J D B, ang inyong abang lingkod. Okay, so pag-usapan natin ngayon, eto pong, ah, desisyon ni Attorney Leni Robredo, o dating, ah, Vice President Leni, ta-, A K A ay Lenlen, na kawawa naman nung nakaraang halalan. Eh, sabi nga, sa simula pa lang ng, ng Duterte administration, eh, talagang aminin natin sa hindi, ah, she was tagged to be the next president, right? Kaya lang, eh, she made a mistake na imbis na umayon dun sa administrasyon ni Digong, hindi niya ginaya si Erap no na hindi niya kinalaban ang kanyang presidente, bagkus eh, patuloy siyang gumawa ng kanyang pangalan towards the stardom hanggang sa naging pangulo siya. Kay Leni, eh, sinunod niya yung, ah, sistema ho eh, ng L P. Talagang oppose, oppose, if oppose, ganun ang ginawa nila. At that very early stage. Dapat, ano na yan eh, nung malapit ng halalan, dapat ganun eh. Now, anong nangyari, eh, sa loob ng halos anim na taon, sinira siya ni Duterte. Lalo na, ah, ay ang totoo, gusto rin naman po ni dating Pangulong Duterte na maging kapalit niya o kasunod niya ay ang kanyang anak, si ano, Sara. Di ba? Si V P Sara ang pumalit sa kanya. And apparently, dahil mali yung tinahak na landas, sabi ko nga nun, mali yung ginawa ni Leni na maagang kumalas. Yun, sinira tuloy siya. Plus, ang kamalasan pa nito, eh, dumali pa si, ano, si Leni Robredo ng, ah, yung, ah, yung kung sino, yung walang organisado talaga na handler niya nung nakaraang halalan, di ba? Ah, kahit na sino-sino na lang ng mga merong cook, di ba, na ginawa siyang laruan, pina-, ku-, ginawa siyang kengkoy hanggang sa nakahalata na rin yung mga talaga nagmamahal sa kanya na sabi nila, gago ba kayo? Masyado niyong pinaglalaruan si Nanay Leni. But it's too late. Natanim na sa isip ng mga Pilipino na si Leni Robredo ay may krung-krung. Ah, pareho rin ang diskarte na ginawa kay Miriam Santiago, di ba? Nung labanan nilang dalawa ni, ano, ni Ramos. Ganun din. Now, dito ho ako, ano, ah, dito ho ako humanga kay Leni Robredo. Kasi, alam niyo naman eh, kaya tama ho kay Sir Carlos Maglasang, sabi niya, Leni could get as much as twenty million votes to be safe for senator. Ta- tama po. At pasok talaga siya roon sa top eight. Sabi ko nga, if until December hindi po gagalaw yan, nako, sure win na yan.
Sure, sure, sigurado na 'yan. Kasi unang-una, name recall, 'di ba? Na- Name recall ang importante, maaga ka magsabi, pero wag kang masyadong maepal. Magsabi ka lang, then iisip-isipin kayo ng mga tao. Oh, pero kung masyado kang maepal at puro ka palpak, pagsasawaan ka, isusuka ka, isusumpa ka pa. Oh, 'di ba? Ngayon kung, ah, nagpasabi ka na, then tuloy lang, 'di ba? Hanggang sa pagdating ng labanan, aangat ka na ngayon, oh, sa pag-handle mo ng different issues. And after all, kapag kakampanyahan 'yan, eh, hindi mo naman kailangan ng mag-resolve ng mga sitwasyon, eh. You just have to comment and then provide the best, na kailangan the best, if not better than the best na mga ano, mga opinion mo. Oh. So, ang nangyari ngayon, eto po ang pinakamaganda rito. Sabi ko rito, eh, mahiya po kayo, eto si Robin Padilla, Lito Lapid, na nangangarap na naman po na kumandidato, magpapa-re-election po. Tapos eh, <laughs> pagka nanalo, putik na yan, magnakuntunganga. Katura, katulad rin po ni Mark Villar. 'Di ba? Tignan niyo si Mark Villar, ano na nangyari, kamusta na? Oh, trapong-trapo, ang style, ang aga-aga. 'Di ba? Standby sa se-, sa Senado. Hmm, ba't gano'n ang mga politiko ng P D P, ano? Tapos si Ipi, si Phillip Salvador, anong gagawin nito? 'Di ba? Eh, unang-una, sobrang babaw nito na mag-isip, katulad na lang nung sa tawag dito, ah, katulad nung sinabi nito dun sa se-, Congress during the SONA na kung sino ang, ah, yung sabi niya, mamatay kayo, kaya doon sa mga bashers daw ni dating Pangulong Duterte, eh putik na yan, <laughs> di ba? Kung ganun ka lang kababaw mag-isip, tapos tatakbo ka pa sa Senado, Diyos ko, para lang ta-, mga kapatid, para lang tayong kumuha ng Robin Padilla. At ako'y nakikiusap sa mga D D S, sa mga Digonians, please, pakitigil-tigilan na po ang paghahanap ng kaunlaran ng ating bayan. Okay? Mahiya na po kayo. Kapag ang iboboto nyo po ay yung mga katulad pa ni Robin Padilla. Ah? Hindi ako naninira, pero sinasabi ko sa inyo, Diyos ko po, at my age of forty-eight, nakita ko na ilang artista na, Diyos ko po, ang naging, ah, mga senador, mga naging, ah, mayor, kongresista, di ba? Ilan lang yung mga naging maayos, yung mga ibinagay talaga nila ang kanilang sarili pagdating po sa kanilang bagong trabaho. Di ba? So we have, uh, ana, we have one diyan sa Congress, si Dan Fernandez. Oh. Tapos etong, tignan niyo yung gobernador ng Bulacan. Oh, ang babaw rin mag-isip, 'di ba? Yung dating, uh, Bold Star. Ano sabi niya? Persona non grata raw lahat ng nagsasabi ng Lubacan ang Bulacan. Eh putik na. Lubacan naman talaga dati, 'di ba? Pero ngayon hindi na. Quezon Province naman ngayon ang Lubacan. Oh. 'Di ba?
<laughs> Mali yung ganong mga klaseng kababawan ng pag-iisip, 'di ba? Listen to the people and then kung nasaktan ka, pilitin mong gamutin 'yan kung ano ang the best na magagawa mo, 'di ba? Nang sa gano'n yung mga pumuna sa'yo, it's either mahiya sila sa kanilang sasabihin na patuloy kang iba-bash o hangaan ka na nila kasi na-address mo ng tama yung issue. Kaya nga nagkomento, 'di ba? Eto lang Robin Padilla, ano yung naka, anong nangyari yung nakaraan dun sa Senado? 'Di ba nag-away etong si Cayetano at saka etong si Nancy Binay. Anong ginagawa ni Robin doon? 'Di ba? Imbis na ano, maki tawag dito, maki o umawat, 'di ba? Ano nangyari? Puta na, dumisplay doon, lumamon ng lumamon. Ano 'to, patay gutom? 'Di ba? Proud pa. Pambihira. Hindi nga tunganga sa hindi nga tunganga sa Senado, tungaw-tungaw naman doon, 'di ba? Kaya eto, ano ho ba sinabi ni Leni Robredo na nagpahanga sa, ah, hinangaan ko siya? Ah, sabi kasi ni Leni Robredo, ang kanyang magiging basihan daw po ay yung kanyang, ah, sets of, ah, yung, ah, qualification niya, yung qual yung, ah, qualification niya or qualities, yung gano'n, yung kakayanan niya. Ah, ang sabi niya nga, eh, mahirap namang ipagpilitan, sabi niya. Totoo naman, 'di ba? Tignan mo kung hanggang saan ka nababagay, saan yung kakayanan mo. Oh, kasi sa totoo lang, yung pagtakbo ni Leni Robredo, kaya nga sinasabi niya ho dati, kapag kalooban ng Diyos na maging ba- presidente ka, you'll be the president. Ganoon din sa pagiging vice president niya daw, it was God's will. Bakit? Kasi ho ang, ah, tawag dito, yung, ah, Liberal Party dati, wala silang choice, eh, sobrang hina nila, wala silang mapatakbo. Eh, sunog-sunog sila noon. So ano ho nangyari? 'Di ba? Nakita nila, nakuha nila itong isang, ah, um, si Le- Leni Robredo na produkto ng, ah, narco politics. 'Di ba? Kamamatay lang ng asawa niya. So ginamit nila 'yon at alam niyo naman ho rito sa Pilipinas, napakalakas ng ganyan, nar- narco politics. So, kapag ka namatayan, nako, nakakapasok sa politika, nakakakuha ng boto sa mga mamamayan. Ngayon, nakakatuwa po itong mga komento rito. Sabi rito ha, sa Twitter ito eh. Sabi diyan, ah, in short, mahiya naman kayo Phillip Salvador, Willie Re- Revillame. Well, re- for Willie Revillame, hindi na po siya nagpapabudol kay Digong. Ah, bagkus, nag-renew pa siya ng contract sa T V five.
Okey, at 'pag may kontra ka, hindi ka pwedeng tumakbo pagka-senador dahil pagka nanalo ka, hindi ka pwedeng ano, absent-absentan mo 'yun tapos ikaw pa yung pinakabida ro'n, 'di ba, sa show na 'yun. Tsaka dati nang sinabi ni Le- ni Willie Revillame na anong gagawin niya diyan. Parang yung pat- yung katuwiran ni Dolphy, nagkataon lang kasi sa Davao yata 'yon o saan bang rally 'yon na Davao, 'di ba, na naudyukan. Pero yung sinabi nagpahiwatig na po si Willie na hindi na siya tatakbo. Pero 'to si Lito Lapid magpapa-re-election po. And then si, ah, Bong Revilla, Diyos ko po, isa pa 'to, 'di ba? Masyado ng, ah, buwaya ang mga ang pamilyang ito sa pulitika. Ang Kongreso, Diyos ko, 'di ba, meron sa party list, Agimat, meron pa silang ano, the district representatives, tapos me- may senador pa, meron pa atang mayor. Ano ba 'yan? Wala na bang matinong tao sa Cavite na pupuwedeng, ah, magsilbi sa bayan? Nag-iisip pa ba ang mga Kabitenyo o yung kanilang, ah, pag-iisip, eh nalason na, 'di ba? Kaya ho pagka ganyan lang ang pagboto natin, huwag tayong maghahanap ng asenso ng bayan. Dapat pagka tayo ho'y naghihirap, magpasalamat pa tayo, sabihin natin, "Salamat." 'Di ba? Kasi that's what that's what we deserve. Oh, alam na nating papalpak yung mga ganyan, 'di ba? Nasubukan na rin, palpak. I- ire-reelect pa natin. Ilang beses na ba nating ni-reelect ang katulad ni Lito Lapid, katulad ni Bong Revilla? Isko Moreno, hindi naman sa tinatawaran ko, pero mga kapatid, napakagaling po ni Isko Moreno pagdating po sa trabahong pang-executive. Yung ginawa niya noon sa Maynila, sayang lang nga, eh, hindi tinapos ni Isko Moreno na talagang, ah, maitanim sa isipan at puso ng mga taga-Maynila. Eh, nangyari sa kanya trabahong ano, trabahong, ah, literal na pulitiko. Dapat po ang ginawa ni Isko Moreno, katulad ng ginawa ng mga bayani diyan po, nila Bayani Fernando, diyan po sa Marikina. Naalala ko no'n nung ano, nung, ah, panahon na tag-ulan, 'di ba kino-cover ko yung mga baha doon. Nagtaka po ako kasi yung ilog namin dito sa Quezon City, yung San Miguel River sangkaterba ang basura. Pero yung ilog doon sa Marikina walang basura. Pati yung mga paligid, yung mga kabahayan, nagkaligaw-ligaw rin ako roon. Nung nagba-bike pa kami nila Gardo Versoza, nung sumasama pa ako noon sa Cupcake Bikers, eh, napakalinis ng Marikina. Pagtawid mo lang nung nung Kalayaan ba yun, malalaman mo 'pag nasa Quezon City ka, may nakatambay na agad na basura, literal na basura, 'di ba? 'Pag kumanan ka sa eskinita, naku, may basura. Ang Marikina wala. Ang sabi po ng isang na isang viewer natin dun Kaya po ganyan kaming mga taga Marikina, sir. Bata pa lamang kami. Sila Bayani Fernando at yung misis niya po, nagpupunta din sa mga eskwelahan at itinatanim sa aming isip gaano kaimportante ang kalinisan bilang bahagi ng pagmamahal sa bayan. And that's true. Tignan niyo naman, 'di ba? Sino na ba ang mayor ngayon doon ng ng, ah, ka- ng Marikina? Ang mga ang ang L G U nila nakakatuwa rin, ha. Hindi sila yung pagka nag 'di ba pink ang mga bayani? Yung mga pink na na gusali ron ng gobyerno na kinulayan ng pink noon, hanggang ngayon pink. Hindi yung pagka nagbago ng L G U parang, ah, papalitan din yung kulay ng building, kulay ng kalsada, 'di ba? Oh. Maganda, iyon ang pagkukulang ni Isko Moreno. Mas ang problema kay Isko, 'pag may pagkakataon na may oportunidad, ayun napapraning. Hmm. Hindi ba dati ang ginawa nun, para manalo, para ma-re-elect sa pagkakonsehal, ayun, nasangkot sa pasugal. Oh, 'di ba yung baraha, yung likod ng baraha, nandun yung mga pagmumukha nilang mga konsehal. Ah, ayun, hinuli sila ng pulis. Konsehal yun, ah. 'Di ba? Dapat ang ginawa ni, ni ang gawin po ngayon ni Isko, balikan niya ang Maynila. Huwag niyang ibigay kay Imee kung nagbabalak si Imee o kunwari lang ayaw ng mag, ah, malay niyo, dahil ramdam na ni Imee ngayon na ibabasura siya ng mga loyalista. Pag hindi nakuha yan sa gastusan, yung mga leader-leader ng mga loyalista, ba, pasa, papasok ng Maynila yan. Malabo yang bumalik ng Ilocos hanggang presidente si B B M. So ang gagawin niyan, magmi-mayor yan. Now, for Isko Moreno, balikan niya dapat ang Maynila. Itanim niya yung ginawa pong sistema nito ng mga Fernando. Then saka siya ngayon sumabak. Baka from mayor, katulad ni Duterte, di ba? Kasi yun ang hinahanap ng taong bayan eh. Yung nakita nila na nagawa na maayos yung kanilang lugar. So from killing fields ng Davao City, naayos ni Digong. So ganun din po sa Maynila. Mula po ron sa nakakapangilabot, nakakadiri, yun ang description dyan eh. Di ba nagre-react pa nga noon nung may pelikulang ginawa? Oh, nakalimutan ko lang yung exact term eh. Yan po ang dapat ay gawin ni Isko Moreno. Huwag yung sasawsaw dito. Tanong nga eh, alam mo ba ang trabaho ng senador? Di ba? Tapos Manny Pacquiao, Diyos ko po. <laughs> Well, at least kahit papaano po si Manny Pacquiao, eh nasubukan na natin. Di ba? Aktibo rin naman, nagsusulong ng mga panukalang batas. Ang problema lang kay Pacquiao, yung sobrang pagpipilit niya na mag-English, doon po siya nadidisgrasya. Because at the same time, eh siguro nung time na yan, hindi pa siya, hindi pa ano yung isipan niya na hindi pa ho siya ibig sabihin, eh, fluent sa English, hindi pa nag, ah, hindi pa nagtra hindi pa ano ba tawag dun, ah, nasa transition pa lamang siya, eh. Kasi merong merong time 'yan, ang utak natin meron itong parang switch na usually nga, eh, after, ah, two weeks kapagka straight, you're using the language, talagang paggising mo, yung gano'n. So in two weeks, pagka mga linguist like si Papa, nagiging ano na, nagsu-switch yung utak nila. So kailangan na lang nilang pala nilang nilang, ah, palakar palawakin yung kanilang vocabulary. Pero hindi na sila yung punto na wala na sila sa point na nagta-translate pa na, "Maganda yung pusa na 'to." Then ita-translate pa nila at the back of their head at the same time, 'di ba? Kaya sila nagkakaleche-leche. Yun lang ang problema nun kay Manny Pacquiao. Pero maganda ang panukala ni Manny Pacquiao. Yun ang sinasabi ko, ibagay yung sarili, pag-aralan, 'di ba? Oh, ang problema kay Pacquiao rin pinagmalaki yung political science niya. <laughs> Ilang buwan lang palang kinuha, shinortcut lang, invalid pa yung yung kurso. Pero based on his experience, pwede naman, 'di ba? Nasubukan naman, eh, kumpara mo naman kay Bong Go. Oh. Puro ano, puro pa-cute nung nakaraang halalan. Oh, tapos nun ano na nangyari ngayon, ano ipagma ipagmamalaki, 'di ba? Kaya ako sabi ko, dito ako tuwang-tuwa ngayon kay Leni Robredo at totoo po ako ay humanga diyan po sa kanyang naging, ah, hindi ho ako humanga sa kanyang desisyon na mag-mayor. I just like to clarify this. Ang hinangaan ko po rito at this point kay Leni Robredo is yung kanyang, ah, yung, ah, klase ng kanyang pag-iisip, papaano tumatakbo yung kanyang isipan kapagka pagka wala hong mga walang mga handlers, ika nga, wala yung mga, ah, nagma-manage-manage ng sa kanya. 'Di ba? Sabi ko nga kagabi, hindi lang makapag-content, sama ng pakiramdam ko, eh. Sabi ko, "Okey si Leni, ha. Ganito pala yung mindset niya." Ah, ano, I mean ganito pala yung kanyang, ah, style sa pagdedesisyon na ibabase sa kakayanan, sa skill set, yun ang tawag niya, eh, skill set. Sabi niya, kaysa naman daw po sa ipagpilitan sa isang bagay na posibleng hindi naman talaga para sa iyo, 'di ba? So sa kanya mas makasisiguro siya yung base sa kanyang skill set, yung talagang sabi niya para mas marami pa siyang nakikita niyang magagawa niya na maipresenta sa mga tao, sa mga taga Naga City, o sa mga kaurago natin. Tapos pupuwedeng i-replicate ng ibang L G U. Oh, 'di ba mas magandang start 'yun kaysa yung naging simula kung bakit siya naging Vice President, eh, wala silang madampot pat kundi yung biyuda ni Jess Robredo. At yun naman talaga po ang dahilan ng Liberal Party. Hmm, 'di ba? Nung naka nung, ah, twenty sixteen. Hmm. Eh, kung tutuusin hirap din siyang manalo nun. O konti lang nilamang niya kay P B B M.
'Di ba? Kaya nga dapat etong mga ano, etong mga politikong artista, kung gusto niyong kumandidato, dapat ngayon pa lamang po, 'di ba? Sinikap niyo na na bumagay kayo sa politika. Hindi po dapat ang pul- ang politika, ang Senado na ang sweldo po ay halos kalahating milyon buwang-buwan, putragis. Ang gagamitin ninyo, mga matatanda ng puli- ah, artistang laos, ang gagamitin ninyo na retirement. 'Di ba? Pansinin niyo yung mga nagtatatakbo diyan, yun yung mga matagal nang walang pelikula, eh. Yung mga laos na, yung nilipasan na ng panahon, nung uso pa sinehan. 'Di ba? Tapos ngayon, eto sasabak sa politika. Didikit dun sa mga ibang politiko, 'yan makikiloyal-loyal, mag-i-invest ng ganyan, tapos kakandidato na. Hmm. 'Di ba? Ay naku. Okey, siya sige iwan muna natin ito. Tignan natin ho kung ano yung magiging reaksyon ng ibang mga politiko diyan. Sana naman ho, maawa na sila sa bayan natin. At kung hindi po sila tablan ng hiya, tayo na lang po mahiya sa sarili natin. Ah, lalo na sa mga D D S. Dahil sigurado ako, kahit na tae ang po ang kandidato, kahit na bobo, kahit na tanga, kahit na ni hindi marunong magsulat, basta marunong magbasa. <laughs> Hindi ho. Ah, boboto nila bas ang pat ang ang complaint, ang complaint, ang requirement po ng saligang batas for president is must be able to read and write. Pero sa Senado, hindi po requirement 'yon. 'Di ba? Kahit na Tan-G A, basta tatak Duterte, iboboto nila. Tapos hahanapan nila yung pre- presidente. Bakit walang nangyayari sa atin? Bakit walang kwenta yung mga batas? Bakit yung pinag-uusapan ganito? 'Di ba? Iboto ho natin dapat may alam po sa paggawa ng batas, nakakaunawa ng batas, katulad ng mga abogado. Pero hindi po pwedeng basta abogado lang. Kailangan nakarinig na natin sila. Ano ang kanilang mga, ang mga tawag dito, kanilang mga pan- yung paninindigan. 'Di ba? Kasi kailangan nating malaman, ito ba ay, ah, leader o lider-lideran lang na, ah, basta ako papagitna lang ako diyan, eh. Alam mo mahirap yung mga ano, eh, mahirap yung may panigan tayo kasi ano tayo, public servant, eh, 'pag nanalo. Naku, bobo yun. 'Di ba? Dapat pagkakandidato ka, dapat meron kang paninindigan na isa. Oh, sa dalawang sides, pipili ka ng isa at yun ang ilalaban mo. 'Di ba? Pero pinakamaganda, choose the best side. Ah, 'di ba?